Diba yung nakita ko to sa naglaro sa San Miguel, galing na galing nga ako eh. Oh, he's mahaba, 6'10 siya, tapos mahaba yung galamay, tapos he can attack with back to the basket and front to the basket, di ba?
Galing.
Frontal attack, kaya din niya.
Ah, ah.
Naku, ang ganda ng 3 points eh. So, tas very agile. Talagang fit na fit sa Gilas kasi alam mo naman yan sa international, di ba?
Mhm.
Kailangan versatile ka, lalo na kung ikaw ang tinatawag na magiging go-to guy, no? Kita mo paano tayo dinala, okay, ni Justin Brownlee for the past years, no? And I'm sure with this age, no?
Yeah.
I think he's only 29, 30, 29.
Mhm, bata-bata pa.
Naku, batang-bata to, ang dami pang taon na magagandang taon na maibibigay nito sa Gilas. And considering na 6'10, ha, so makakakita ka ng isang mobile forward na talagang makapag bubuka ng depensa at makaka-atake naman kung may mga big man tayo na nandoon or pwede rin siya lumaro sa ilalim.
Mhm.
So ito
Correct.
magandang inclusion si Bennie Boatwright sa Gilas Pilipinas at tama, hindi nagkamali ng pagpili rin.
Ng pili, oo.
Oo, sa pagiging naturalized eh. Kasi unang-una sila rin mismo siguro yung mga pumili, nagkakaisa kung paano kung yung laro ni Bennie nung nakaraan nung nag-import siya sa San Miguel eh, nakita nila na swak.
Correct.
Nung araw pinag-usapan na natin 'yan, di ba?
Yeah, oo, oo.
Talagang ako na nagagalingan na dito sa import na to.
Pare.